Fish on tayo.
Yun o.
Maliit lang. Parang bakuko na naman eh. Ay! Talakitok. Ayan oh. Simpleng-simple lang. <laughs> Tumalon na eh. Yun, good morning mga idol. Ayan, kasama natin Bro Jubel. Yahoo! Ayan oh. Bro Dennis.
Wala kami bili.
Yan, malapit na tayo sa spot mga master. Ayun, dito na tayo sa spot mga master. Yan, gamit natin thirty grams redhead silver. Walang pukol. Check natin. Konti lang.
Sa lahat sa dilaw na yan.
Diyan lang oh. Diyan nga ako kumuha ng talakitok eh. Dalawa kami ni Robin. Puta ma may dose, mga catorse piraso ng talakitok huli ko. May, may bonus pa isang kilo na isa. Hindi lang kasi nahuli sa lambat yung talakitok. Doon malapad malapad. Yung lambat nila dito, mga pagtilapia lang.
Dali, dali. Dali, Edgar.
Dali.
Dali.
Parang lapo. Parang lapo.
Ilan lapat?
Mm.
Hindi na rin ito. Good size na,
Ay, ano bakuko?
Ay, bakuko.
Bakuko, oh.
Mm.
Yan o,
Hindi, wag, baka tamaan ka ng ano.
Good size nga. Ang ito.
paano pala to?
Kulay puti. Yun.
Yeah.
Yun, no?
Kadali din. Ayan oh, first cuts.
First cut.
Iyan,
Bakuko.
Yun ang gusto ko.
Masarap yung tunog eh.
<laughs>
Ayun na sila. Ayun na nga sila.
Oh, yan na nga. Kaya masarap ang tunog ng ano eh.
Bali, pre.
Lapis, lapis, ang lapad!
Hindi.
Bali, pre.
Mali.
Hindi, bilang mo lang, bilang mo lang.
Ano mo,
Ikaw pa. Tayo na, mas malaki dyan yung una. <laughs> Yan, pabayaan mo lang.
Kung matatawag na, mahuhuli yan.
Huwag mo mo. Basta mga ganon, anuin mo lang.
Ano yun, ha? Pagurin mo muna siya.
Yan. Okay lang yung drag na yan. Huwag nilalaban, retrieve. Tapos sabay, sabay sampa.
Mo dito, pre.
Eh, ganyan mo lang.
Sige. Hop. Dali.
Uy, uy, open mo yung ano mo, open mo yung
Ang maganda tama, hindi makakawala.
Okay na, oh.
Oh, di ba?
Oh, di ba? Beginners.
Isa lang
Nakadalawa na sana, ano?
isa lang sinasabitan, pre.
Mas malaki yung isa eh.
Isa lang yan.
Hindi na pre.
Siya, napakaganda pa naman ng jig ko na yun.
Isa lang yan, sinasabitan dyan.
Picture mo sa ano. Hawakan mo yung isda, tapos picture. Para remembrance.
Hmm.
Sige, picturean mo ako.
Oo, remembrance yun, pang micro yun.
Picturean mo ako.
Wa ang ganun oh.
Yan lang ako picture.
Tapos nasa bangka ka pa magpipicture. Ah, pakaganda tignan niya.
Oo.
Ganda tignan niya pag nasa bangka talaga.
Picturean mo ako.
Baka mo nang ganun sa ano.
Hawakan mo yung isda. Sa ano. Tanggal na yung ano, lima.
Yan. Baka maigi ah.
Tapos hawakan mo yung pamingwit mo. Eh, dito siya muna sa tubig.
Baka maigi, baka lumangoy ka.
Sinigang niya yan.
Mm.
Sarap yan sa ulam ito.
Fish on tayo.
Yun oh.
Ayan o. Dali si ano.
Ano, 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 na,
Maliit lang. Parang bakuko na naman eh. Ay!
Talakitok.
Talakitok. <laughs>
hindi ko mamaya.
Talakitok.
Sabi ko, kung kalubugin ko agad ay. Mapasabi. Diba, yung sakto lang sa kawali. Hindi naman sobrang laki. Baka makakahuli mo, ha?
Yo.
Good size.
Good size na oh.
Bro Dennis. Bro Dennis.
Good size.
Good size oh. Yan talaga kagatin ng lapo, yung mga ganyang ano.
Mm.
Mga ganyang
Yun oh.
Good size.
Good size na.
mga ganyang jig.
Malaki to.
Talakitok.
Malaki to.
Na naman.
Ay, talakitok oh.
Woo! Ay!
<laughs> Pare-pareho size.
Ay, gagi.
Pare-pareho size.
Ay! three kilo na.
Minsan lapo yung
Lapu-lapu yun oh.
Oo, minsan lapo yung mga ganun.
Lapu ata. Pero mabigat. Lapu yan.
Dami nakaparadang barko, oh.
Hmm.
Ayun na. Ayun na. Diba?
Isda. Ah, isda.
Ay, ito, gumalaw yung dulo eh.
Isda.
Isda, isda.
<laughs> Gumalaw yung dulo eh.
Uy, parang kitok ah.
Kitok yan.
Uy, kitok nga.
Kitok yan, kitok.
Kitok, kitok.
Ah, malaki-laki yata ah.
Oh.
Talakitok. Talakitok mamali.
Talakitok ka.
Kitok.
Ay, di, bakuko.
Bakuko. <laughs>
Walang uri ng
Bakuko.
Sige, angat mo, matibay ang rat mo.
Hindi ba ba, pre?
Diba yan? Parang style ano ah.
Tinamaan sa ano eh.
Medium yan eh.
Oo. Pares sabit pala kaya hindi makakawala. May mga bakuko pala. Ah, dalawang bakuko na.
Kaya pala pantubo eh.
Ang ganda ng tama.
Hindi, nagtatrabaho.
Uy, putik!
Patay!
Putol?
Mabigat eh. Ay, tangkalas.
Tanggala na yun.
Kalas.
Kalas!
Pati yata yung isa. Ay, hindi.
<laughs> Pinindot pa kasi yung ano eh.
Hindi mo ko mabigat eh.
<laughs> Ayun.
Inupsit pa niya sana Jimo eh.
Hindi mo ko mabigat yung pagka-offset niya eh.
Dito na lang oh.
Ay,
<laughs>
puntahan natin baka nandyan.
Sige.
Yun o. Baka tayo yung huli.
Mukhang malaki-laki yun dyan ah.
Oo, mabigat eh.
Malaki nga.
<laughs>
Mabigat eh.
Baluktot nga. Baluktot ko kasi.
Sana doon yung ulap.
Nawala yan, no?
Sumama yung hangin eh. Ay, ano eh.
Ano yun, malamig pre.
Pag bumagsak naman, patay tayo.
Hindi, maliwanag ang picture, wala.
Eh, pain nyo na.
Dahil lang yan, bro. Oh, bangka. Saan pupunta? Patay ka, pagumit na.
Ah, pra, pra.
Gumit na pa sa ngayon sila yan.
Gago.
Uy, ano yun?
Hindi na lang. Putol.
Bye.
U L ba yan?
Medium.
Medium din yan.
Medium heavy.
Hindi maybe yan.
Nasaan ka na? Tirahin mo na.
Oh, laki oh. Capacity niya, ano eh, line fourteen L B. Lure. fourteen, hindi ko alam yung lure eh. Power medium nakalagay.
Ah.
Medium action. Pero malamig yun, bro.
Yan.
Ayan.
Oo, tumama.
Oo, laki yan.
Gumagalaw. Gumagalaw.
Oo.
Basura.
Sura yata.
Bata yan ah. Isda, isda.
Yan, gumagalaw.
Lalaban, nakukuha niya yun.
Ay, oo.
Isda.
Da, bumalagbag. Kasi kung basura, angat eh. O, dito ka.
Kabis.
Dito ka, dito ka. Isda yan, hindi nga umiibabaw.
Laki niya yun.
Ay, balagbag na bidbid.
<laughs> Bal balagbag.
Bidbid.
Ayan.
Balagbag.
Pagka-trade na.
At least, ah. Oh.
Hindi makagalaw eh, sa...
Hindi, hindi makagalaw eh.
Na stone shot putik yan.
Ito yun yan. Kaya, pre.
Okay.
Sige, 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 sige.
Pre, pre. Kaya pala hindi makagalaw.
Stone shot siya.
Kaya pala eh.
Ah, di talaga siya makawala.
Kaya ko.
Andiyan siya sa paligid.
Eh,
Uy.
lumpia. Active yan.
Sige dyan.
Baka magkamala ako.
Ah, ganda na yung kabila oh.